Ah, good afternoon mga kalapatids. Nandito mo na naman tayo sa loob ni Felipe Fernandez. So, siya po yung possible winner natin na offcolor. Okay. Check natin ibon. B H A twenty-three three one eight two zero zero. So, check natin sa ating mahiwagang papel. Okay. Felipe Fernandez, B H A twenty-three three one eight two zero zero L S C Y two L S C Y two. So, tama. Okay, pakawalan mo yung ibon. Yan. Wow. Okay. Uh, double check, double check. B H A twenty twenty-three three one eight two zero zero. Okay, tama. Oh, shout out, shout out.
Shoutout sa may-ari nito kay Felipe Fernandez, kay Jason Tablas, kay Boss Ber, kay Boss Ricky. Ayan. Sa mga core dito sa Malabon, kay Boss Ome.
Ah, kaya pa, wala na.
Ah, okay na.
Okay. Hanggang dito lang mga kalapatids.